Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, magkakabit tayo ng 700c dito sa 29er na wheelset. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so meron tayo ditong 700c by 38 na gulong. Ilalagay natin yan dito sa 29er na rim set. Madami kasi nagtatanong sa akin kung paano ko daw nailagay ang 700c sa 29er. Dun sa setup ko sa Schwinn dati kasi naka MTB na rims yon na naka 700c na gulong. Ang 700c saka 29er, parehas lang yung sukat niyan. Dito sa gulong, kapag may nakita ka ditong 622, yan ang sukat ng 29er saka 700c. Ang 650B naman, yun naman ay 27.5. Ang 700c kasi na sukat, yun ay French. Ang 29er naman, yun ang English na sukat. Ikakabit ko na itong 700c dito sa 29. Ipapass forward ko na lang, saka enjoy the music. Okay, so ayan na siya guys. O, di ba? Sabi sa inyo, kasya yung 700c sa 29er. Kung trip mo yung ganitong setup, ang benefit naman nito, mas magaan na siya, mas mabilis pa siya. Ayan. Yun yung mga benefits. Kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa sa 700c saka 29er, comment down below. Yung mga professional naman dyan na nakaganitong setup din, comment din kayo para mabasa din ng iba. Share naman kayo ng experience nyo.
Okay. Ayos. Road race na to. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo nauubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!